Hello everybody! Again, andito na naman po ako si SiteOne. Welcome back sa aking channel at magandang magandang umaga po sa inyong lahat. At unang-una, maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa mga sumusuporta sa aking channel. Thank you, thank you so much po and God bless us. Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan katulad ko. So anyway guys, wala na akong maraming intro-intro. Ang pagkukwentuhan po natin ngayon ay iba naman. Iba naman. Hindi si Katikram, hindi si BJ, hindi si Kargador. So ang pagkukwentuhan natin ngayon ay tungkol kay Idsi. Kung kilala nyo siya, yung ka-love team ni Ido. Si Ido ata ay pamangkin siya ni Madam Edna Matubang. Kasi marami akong nababasa, ang karamihan din na mga nababasa ko ay may negative, may positive. Talagang palaging kasama natin yan sa buhay natin, yung may negative, may positive. Kaya nga walang perpekto at hindi din natin sabi nga nila ay we cannot please everyone. Yun. Ngayon, itong si Beyonce, alam mo, gusto ko tong batang to. Nasubaybayan ko rin ito mula nung matagpuan ni Kalingap Rab nung siya ay naglalaba. Oo. Nung siya ay naglalaba, yung bahay nila malapit sa dagat. At ang naaalala ko sa mga sinabi nitong bata ay ang mayroon siyang uncle na kaaway yata, inaaway sila palagi doon sa lugar nila kung nasaan sila dati. At gustong-gusto na nga raw niyang makaalis sa lugar na yon. Yun ang sabi niya kay Kalingap. Guys, mag-inom muna tayo ng ano. Ito ngayon ay ano to, hot chocolate, hindi kape. Para mainitan yung ating sikmura. So, ayun nga, ang pagkakaalala ko, yung bahay nila ay malapit sa dagat at ang sabi pa ni Beyonce ay palagi silang inaaway nung pinsan nata or kapatid ng kanyang tatay. Hindi ko na maalala masyado. Kaya gustong-gusto niya raw makaalis sa lugar na yon. Meron pa nga siyang words na parang hindi ko lang, parang hindi kasi kagandahin yung words na yon. Eh, hindi ko na siya maalala at wag na natin alalahanin kung ano man yon. Itong batang itong si Beyonce, gusto ko siya. Alam mo kung bakit? Matulungin siya sa magulang, naiintindihan niya yung sitwasyon nila noon kung ano man. Yung nanay niya ay isang labandera at yung tatay niya ayun, nangingisda, at yung tatay niya, kung hindi ako nagkakamali, meron sakit noon.
Eh, hindi masyadong makapagtrabaho ata yung tatay niya. Kaya yung nanay niya ay naglalaba. Nagiging labandera at tinutulungan niya yung kanyang, itong si Beyonce tumutulong sa kanyang nanay. Kaya nung natagpuan siya ni Kalingap, naglalaba siya doon sa may pintuan. Kung naalala nyo guys, kung nasubaybayan nyo rin itong vlog na to ni Kalingap. Natagpuan siya naglalaba. Eh, itong batang to talagang maganda, manang-mana sa mama niya. Yung mama niya maganda ah. Maganda yung kanyang mama, bilog yung mukha, maamo ba? May mga mukha talagang maamo ang tingin, may mga mukha talagang mukhang mataray, so iba-iba yung create ng Panginoon sa atin. So ito si Beyonce at saka yung nanay niya, eh, para silang magkabiyak na tulya, magkamukhang magkamukha talaga. Maganda yung kanyang nanay. Gusto ko tong batang to kasi naiintindihan niya yung sitwasyon ng kanyang mga magulang, kaya niya tinutulungan. Kaya naglalaba siya, nagsasakripisyo din siya. So, sa panahon na yon, mukhang maganda yung panahon na yon kasi natagpuan siya nila Kalingap Rab. Ayan, thank you sa iyo Kalingap sa pagtutulong mo sa mga taong natutulungan ninyo. At alam nyo, ang dami ko rin nababasang negative tungkol dito kay Kalingap. Sa Kalingap ba? Dahil yung mga pinsan daw nila, ipinapartner sa mga batang mga natatagpuan. Parang ganun ba? Parang nilalove team, parang ganun. Eh, para daw magkaroon ng content. Yung, para yun ang sabi ng ibang netizens. So, ako naman, wala naman akong comment dito kasi depende na rin din naman yan sa mga angels na natatagpuan nila kung gusto nilang makipag love team o hindi. Hindi naman siguro sila pinipilit ng Kalingap para makipag love team sa mga team Kalingap. Ayun. So, wala akong masabi tungkol dito. Kasi depende din naman yan eh. Katulad nung, di ba, nag-birthday si Beyonce. Di ba, sabi nung nanay ni Beyonce, hindi lahat ng bagay pwedeng ipakita sa social media. Kung napanood nyo guys yung sinabi ng kanyang nanay ay maganda. Tama yun. Tama yun nanay na dapat talaga may control, may respeto sa sarili. Kaya tama yung sinabi ng nanay ni Beyonce na hindi lahat eh pwedeng ipakita sa social media, lalo na yung naglalambing-lambingan. Kasi minsan kasi, 'di ba, sinasabi nila, oh, kiss, kiss, eh yung bata hindi yun sanay, natagpuan nila yun eh wala bahay, tumutulong sa magulang. So Minsan kasi binibiro-biro nila na, oh, kiss naman, kiss naman. Siguro, hindi yun nagugustuhan ng nanay, kaya kaso hindi lang makapagsalita. So, kaya yung pinahayag na lang nung nanay ni Beyonce ay dapat daw may itinitirang respeto sa sarili. Tama ka dyan, nanay. Ano ka dyan sa akin? Agreeng-agree ako dyan. Dapat naman talaga, hindi naman talaga dapat ibuyang-yang lahat ng ginagawa mo sa buhay mo ay ilantad mo dito sa social media. Kasi dito sa social media, once na nakitaan ka ng hindi maganda, dire-diretso na yan, lalo na kung medyo kilala ka dito sa social media, eh talagang hindi ka natatantanan. Maaalala at maaalala ng mga tao kung ano yung mga ginawa mo. Kahit sa pagtanda mo, yun, maaalala pa rin nila. So, tama yung sinabi ng nanay niya na wag lahat ilalantad sa social media, yung mga ganyang akap-akapan, mga halik-halikan, hindi yan. Kahit man ako guys, magulang ko, hindi rin ako papayag. So, tama yun. So, siguro, itong si Beyonce, pinagsasabihan din siya ng nanay niya. Kaya di ba, tingnan nyo, ilang na ilang siya. Pagkasama niya si Edu, ilang na ilang siya. Kasi, pangit naman kasi talaga eh. Para bang, ang tingin ko lang eh parang, sorry guys kasi yun lang talaga, yung nararamdaman ko lang naman talaga yung aking sasabihin. Para kasi siyang, si Beyonce parang napipilitan lang yung parang pahalik-halik, pa ano-ano, parang ganun ba? Parang napipilitan lang ba? Siyempre dahil unang-una, kung hindi dahil sa Kalingap, hindi mababago yung kanilang buhay. Nagkaroon sila ng magandang buhay dahil sa Kalingap. Ayun. So, ayun lang ang pakiramdam ko ba? Pakiramdam ko ba? Ayun lang yung nakikita ko. Parang naiilang si Beyonce. Parang bang napipilitan. Kung sa madaling salita, para siyang napipilitan. So, mahirap kapag yung ganon. Naiintindihan ko yung bata, si Beyonce naiintindihan ko. Lalong-lalo na babae siya, para bang hindi niya, parang gagawin niya to para, parang ginagawa niya lang yan dahil sa, ayun nga, parang malaki yung utang na loob sa mga sponsor, kay Kalingap, parang ayun ba. Pero parang napipilitan lang siyang mag ano-ano kay Edu ba. Parang ganon. Ayun lang guys yung aking nararamdaman ba. Opinion ko lang naman yun. Opinion ko lang naman yun. Kasi siyempre pinagsasabihan niya ng nanay niya, oh, wag kang papayag ng ganito, ng ganyan, o lalong-lalo na social media. Tama lang naman yun. Agreeng-agree ako sa nanay niya. Oo.
Kasi dito talaga sa social media, napakahirap talaga, lalo na sa panahon ngayon, ang dami ng mga content creator, pasalin-salin katulad ng ginagawa ko, ginagawan ko sila ng reaction sa ngayon. So, buti nga hindi ako kumukuha ng mga video na ano, ang ginagawa ko lang kung ano lang yung nararamdaman ko at saka yung nakikita ko, yun lang ginagawa ko. Hindi ako kumukuha ng mga video nila, picture. Siguro sometimes kapag marami akong time siguro ano, pero ayaw ko kasi yung edit-edit, guys. Ang mahirap kasi mag-edit-edit ng video. Uubusin ng igugugol mo talaga yung oras mo doon sa pag-i-edit. Alam ko po yun. Kasi dati mahilig po akong mag-edit-edit. Pero ngayon, ayaw ko na ng maraming intro-intro. Gusto ko kaagad, ano, kwentuhan kaagad tayo. Yun ang gusto ko ngayon. Ang gusto ko, walang maraming kung ano-ano pang mga patalastas na ginagawa. Ayaw ko po nung ganun. Kaya dire-diretso tayo, guys. So anyway, guys, ayun lang yung aking masasabi tungkol dito sa batang ito. Si Edu naman, mukhang mabait naman siya. At ayun, pero para sa akin lang ha, parang sa akin lang, hindi sila bagay ni Edu, oo. Hindi sila bagay ni Edu. Iba kasi yung mukha ni Beyonce. Maamo na maganda siya, maganda. Pwede nga siyang ano eh, pwede siya artista sa totoo lang. Gusto ko yung mukha niya. Eh, kaya lang mayroon din mga negative na mga feedback tungkol sa kanya. So anyway guys, sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe sa aking channel, pakisuportahan niyo po yung channel ko, pakisubscribe niyo po at pakipindot niyo ang bell button para po updated po kayo sa lahat na videos na i-upload ko. At maraming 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 salamat po sa inyong lahat. Pasensya na kayo kung mayroon man akong nasasabing hindi maganda para sa inyo. Ngayon pa lang, humihingi na po ako ng pasensya. So, see you guys on my next video. Bye-bye.